Hindi lang sa fairy tales, merong mga kastilyo o castle. Marami niyan dito sa Slovenia. At sa kabisera ng Slovenia, ang Ljubljana, matatagpuan ang pinakamalaki at pinakabinibisita ritong kastilyo kung saan matatanaw ang ganda ng syudad. Ito ang Ljubljana Castle.
Pupunta tayo dun sa Ljubljana Castle, nasa tuktok. So hindi pwedeng dalhin yung sasakyan. Kailangan sumakay ng tinatawag nilang funicular. Parang maliit na train. So eto na, sakay na tayo sa funicular. Mateo is our guide. Say hi, Mateo.
Hello.
I'm sure the girls in the Philippines will say, oh, he's good looking. He's guapo or pogi. Can you say that?
Guapo, that's guapo, that's Spanish, right?
Guapo or pogi? Yeah, or they will say, oh, papa. <laughs> So this is also a perfect way para makita mo yung overview ng city ng Ljubljana.
Whatever you cannot see from the city, you have to go all the way up to the castle, and from the castle you can see everything.
There was no king who lived here.
Just for the first 200 years, there was dukes.
Mo, oh, gumawa sila ng mga maliliit na snowman. Ayan na, buo na yung snowman natin. Kaya lang, hindi ko siya magawang ngumingiti. Mahirap gawing smiley yung kahoy. Tapos may kamay siya. Parang ang sungit ng snowman ko.
I am Frederick III.
When my husband first came to this capital,
May restaurant sa loob ng kastilyo.
Ang dati isa sa defense towers ng kastilyo, restaurant na ngayon.
Wow, Mateo, we have a lovely table, huh? And with a view like that, wow, priceless. It's wonton na nilagyan ng pureed carrots with bacon. Tapos meron siyang orange marmalade. Ang sarap. So let's try. Mukha siyang cream, pero isda. Tapos may bits of eel. Parang kumbaga tinapa, pero yung igat natin na smoked. Ito na finally yung starter. Para siyang beef carpaccio. Medyo hilaw yung beef, pero parang naluto na rin niya ng vinegar. So let's try. Sarap. Ang sarap. Meron siya mga itlog, parang caviar. Basically yung fish grilled. Sarap. So what do you think, Chef, that a lot of tourists are coming to Slovenia?
I think great, because when we see the plates that are coming back to the kitchen, they are almost empty.
Kuala, thank you again for the wonderful meal.
Ang susunod sa ating Slovenia Travel Bucket List, ang Postojna Cave.
Ang biggest show cave sa buong Europe. Show cave, ibig sabihin, pwede pong pasukin ng mga turista at meron daw tren dyan sa loob para malibot mo yung kaloob-looban ng cave. Pero ang biggest draw ngayon, lalo na sa mga Chino, di umano, merong mga nabubuhay sa loob na mga dragon.
You believe in dragons? You want to see?
Yes.
You think they're good luck?
Yeah.
They say there's dragon inside?
Oh.
You think there is?
Yes.
You want to see the dragon?
Child dragon.
<laughs> Child dragon.
Para makapasyal sa loob ng 24 kilometers na kuweba, pwede kang magtren.
Nakakita na ho ba kayo ng cave na may chandelier?
Yeah, you know, only Slovenia.
Only in Slovenia. <laughs> Ginawa nilang ballroom yung malaking bahagi ng cave na yon with the chandelier. This is amazing. Ang laki niya, ang dami mo makikita, hindi mo alam kung saan ka titingin kasi ang daming formations. And the best part is you don't have to walk, you just have to ride. <laughs>
Well, this is now the inside of the cave.
Katulad din ng mga kuweba natin sa Pilipinas, yung sa underground river sa Palawan, makakakita ka rito ng stalagmite and stalactite, yung galing sa ceiling. So this must be thousands of years bago nabuo. Kahit winter, low season dapat. Walang low season dito. Ang daming turista. There's just so much to see and do in Slovenia. Itong bansang ito, napakarami pala talagang madidiskubre pang mga hindi nakikita sa mga tourist brochures o yung sa mga ino-offer ng mga airlines kasi napakarami pang hindi nakikita ng mundo. So maybe now is the time to come here habang hindi pa ho ito dinadagsa ng sandamakmak na mga turista.